Kaya naman po.
Kaya naman. May mag-aampon ba sa mga anak mo? Papaampon mo yan?
Hindi po.
Ha?
Kasi obligasyon ko po ito.
Hindi mo papaampon.
Hindi po.
Good morning. Isang napakainit na umaga po mga katuwang. At ngayong umaga, ang pupuntahan po natin yung mag-iina po ni na Merly mga katuwang. Medyo matagal-tagal po tayo hindi nakapunta ron sa mag-iinang yun. Yung tatlong anak po niya puro malnourished, di po ba? Naalala niyo po ba yun mga katuwang? And mega love shoutout kay Ma'am Rowena Biernes of USA. May padala po dito si Ma'am Rowena para po dun sa mag-iina. Kaya ngayong umaga, unahin po nating pupuntahan itong si na Merly, yung mag-iina po ni na Merly, mga katuwang. Update po namin kayo sa kalagayan po nila mga katuwang. Tara. Pero ayan, makasama ko muna. Ayan.
Hello po.
Si Ivan, si Angel, si Papa P.
Magandang araw po, mga katuwang.
Ayan.
Hello po, katuwang.
Hello po. Magandang umaga po.
<laughs> Tara, tara, tara.
Hello po.
Sobrang init. Tara.
Tara po.
Sobrang init po mga katuwang. Maraming maraming salamat nga pala kay Ma'am Rowena doon sa padala niya ho sa amin mga katuwang. Thank you so much po. Then pati po doon sa binigay niyang panggasolina po sa amin mga katuwang. Malaking tulong po yun sa pang-araw-araw po naming ginagawa, no? Yung sa maghapon, malibre ka ng gasolina, napakalaking tulong po nun. Napakahirap ng presyo ng gasolina ngayon. Sa mga tulad naming small YouTuber, napakabigat po nun. Si Madam Reyna hindi natin nakasama ngayon kasi magpapa-check up. Tsaka itong lalakarin namin medyo malayo. Di na ho namin to dito dinala yung sakyan kasi hindi po magkakasya rito. Bukod sa mainit, yung lalakarin po namin ay hindi kakayanin ni Madam Reyna kasi may sakit po sa puso si Madam Reyna. Bawal sa kanya itong mga medyo malalayo, mahihirap na lakaran. And naka-schedule ngayong umaga magpa-check up itong si Madam Reyna, follow-up check up dun sa kanyang sakit.
Ito ang mahirap dito sa lugar na to, no, mag-iina ni na Merly. Kasi pagka maulan, hirap kami rito ni Papa P. Ilang beses kaming natumba sa motorsiklo, nadulas dahil sa madulas na daan mga katuwang. Ingatan dito yung masimplang ka. Yung sasakyan naman di magkasya rito. Rough road, mabato. Yung mag-iinang ito, lagi itong nagme-message sa akin. Hindi pa daw sila kumakain. Wala daw silang bigas. Kaya minsan, mini-message ko siya, magkita kami sa labasan. Binibigyan ko sila ng pambiling pagkain, bigas especially, no.
Malayo pa po.
Malapit na, malapit na.
Malapit na po.
<laughs> Malapit na. Kaya pa ba? Kaya pa?
Kaya pa po.
Kaya pa po.
Kaya pa? O si Papa P medyo.
Pagod ka na, Papa P, kami naman mabuhat.
Oo. Oo. Oo, kaya nga ni Angel, oh. Oo.
Kaya, kaya.
Ala.
Angel, ako na. Ako na, ayoko mapagod ka kasi ay kalayo-layo pa muna natin nakarating. Ako na, ako na.
<laughs> O sige, paltan mo ka talaga ba? Hinayaan mo yung babae. Magbit-bit nun.
Ang hati tayo.
Mamaya, pagka malapit na ako na ha.
Mabigat yan.
Opo.
Ayan sa bata.
Dito, dito tayo, dito tayo, mali. Ibang bahay yata pupuntahan nyo. Dito natin to dadalhin, hindi doon. Kaya talaga.
Buti kabisa ni Papa P.
Oo, ilang beses ko na nakasama dito si Papa P. Ilang beses na rin kami dito nagsimplang sa motor dahil sa dulas ng daan. Sa una-unahan ba? Ako naman ha. Dito kami, nagsimplang ni Papa P.
Dito.
Muntik pa kaming mahulog sa ibaba. Irrigation ba yun o ilog itong ibaba nito eh? Maliit yung daanan. Madulas. Dito yun, o Papa P. Dito, dito. Doon, doon, doon. Yan, dito, dito. Dito tayo.
Ito.
Dito tayo nagsimplang. Muntik tayo mahulog dyan. Oh.
Kamotor ko tayo nun.
Nakamotor kami noon ni Papa P.
Hulog sana ako dun sa tubig.
Malilip sana ako dun.
Ako naman ba? Ako naman.
Sige po, ito.
Ayun.
O kaya. Bilis mo, Papa P, ang bagal mo.
Hinaharangan
Naharangan mo ako ah.
Dapat pinapuuna mabigat.
Kaya mo pa, Papa P?
Kaya.
Kaya pa ah. Hindi ka nagdala tubig, no? Wala kang tubig.
Hindi po.
Ay, nako.
Dehydrate.
Dehydrate ka niya, Papa P.
Okay lang.
Okay lang.
Okay lang.
Hindi ako.
Mamaya na lang, mabawi na lang ulit.
Ikaw naman, Papa P. Oh, tara, kaya mo na yan. Malapit na tayo.
Kung malapit na.
Ito, dito ako takot na takot, mga katuwang, lalo si Papa P. Hindi kami tumutuloy dito at baka mahulog pag kami nakamotor. Kaya iniiwan namin dito sa tabi. Dito, ang motor namin. Yan, tara.
Ang liit lang yung daan.
Nakikita ko na yung mag-iina, yun oh. Tanaw na tanaw ko na oh. Uy, sira-sira na yung bahay nila. Nakatagilid na. Okay pa kayo?
Opo.
Di kasi kayo nagdala ng tubig eh. Pakainit ng tanghali natin ngayon tapos wala kayong tubig. Ba't iniwan niyo yung tubig natin, yung tumbler?
No.
Kalimutan po.
Ay, nako Diyos ko. Kayo talaga.
Nagmamadali.
Tao po.
Opo. Opo.
Oh, tagilid na yung bahay nila. Oh, mga katuwang tagilid na. Magigiba na yung bahay nitong mag-inang ito ni Merly. Oh.
Magandang araw po.
Ito yung mag-iina. Bless mga bata. Bless.
Sige ko.
Ito yung panganay ni Merly. Oo. Anong edad nito, Merly?
Mga 6 years old na po yan.
6 years old. Ito si pangalawa.
4 years old po.
Pangalawa, 4 years old. Ito si 3 years old. Ito si Bunso. Hello, Bunso. Kumusta kayo, Merly?
Ito po.
Oh, anong oras na? Alas 10:30. Nagluluto kayo.
Apo.
Oh, ngayon lang yata ako nakarating dito na may niluluto ka dyan sa kalan ninyo. No, at least may niluluto ka.
Apo.
Anong niluluto mo, Merly?
Ano po ako ng sinaing po. Nagkaroon po akong bigas po dito sa.
Sinaing? Ah, nanghiram kang bigas.
Yan po yung pong nakablo na yun.
Kapitbahay nyo yan?
Doon po ang bahay niya sa kabila po.
Ah, malayo. At least nakahiram ka.
Barkada ko po yan.
Kaibigan mo.
Apo.
Ilang kilo nahiram mo?
1 kilo po.
1 kilo. Ilang saingan nyo mag-ina?
Isang saing po yan.
Isang saing.
Opo, kasi po nito ay namaan po yung magkarain.
Malalakas.
Opo.
Malalakas silang kumain. Merly, pansin ko sa mga ano ko, parang hindi mo man lang hinihilamusan, no?
Naligo pa lang po yan, nakalaro po dyan o sa ano.
Parang hindi mo man lang... Wala mga tsinelas, ang dudumi ng...
Wala po yan, tinilas. Ito lang po, asan tinilas mo, bebe? Ayan, ito kay bebe.
Ang dudumi nila, Merly. Parang hindi na hihilamusan mga anak mo, ha?
Naligo pa lang po yan. Naligo pa lang po, nakalaro po dyan sa...
Naligo pa lang yan, itsura na yan.
Nakalaro po dyan sa Danawan po.
Parang mga damit nila, parang hindi mo man lang nalabahan yan. Di ba?
Nakalaro po sa Danawan.
O, kumusta ang ulam niyo? May pang-ulam kayo?
Wala po.
Wala kayong pang-ulam?
Apo.
Ha?
Parang malnourished po ang mga anak niyo po.
Napadala mo ba yun sa ano? Sa center?
Nakakain na po yun.
Apo.
Ano sabi sa center?
Ay, ito po, malnourished po.
Malnourished talaga, ano?
Ito po, ay, ito po ang dalawa po.
Ha? Malnourished. Ay, yung panganay.
Hindi naman po.
Hindi naman daw.
Hindi naman po.
Ay, yung bunso.
Hindi naman din po.
Hindi naman din.
Ito lang pong dalawa pong magkasunod.
Yan.
Yung dalawang yan ang malnourished.
Apo.
Hello. Hello, Tutoy.
Hindi, babae.
Babae yan.
Puro babae.
Ay, babae.
Hindi ka marunong tumingin, Angel, ng babae at lalaki, ha?
Sorry po.
Puro babae po yan lahat.
Babae po.
Lahat po yan, puro babae.
Lahat sila babae, ano?
Opo.
Ano pong pangalan niya?
Ito po si Ann, si Angeline, si Amerlin, saka si Andrea po.
Puro A po.
Wala sa... Hindi mapakar, hindi yan.
Mapakarga po yan?
Naiiyak yan.
Hindi po.
Maingay yan.
Ah, naiyak.
Ang ingay nga ano.
Magaan. Ang gaan man po, Tutoy.
Di nga tutoy yan, Nini. Ikaw talaga.
Babae po yan.
<laughs> Pambira ito si Angel. Tutoy ng tutoy. Di nga tutoy yan, Nini. Magaan? Magaan-gaan?
12 kilos lang po.
Sinong mas magaan kaya si dalaw ni Papa P?
Ay, ito po. <laughs>
Bait yan. Tito yan, tito.
Ay, hayaan mo na, Ivan. Ivan.
Hindi pwede pinapalapit talaga.
Hayaan mo na, hayaan mo na.
Ito ang mabait, oh.
Oh, ito mabait.
Yan, mabait yan.
Anong pangalan nito mabait?
Natupo po siya sa tao.
Angeline po.
Ito.
Ito po si Ann.
Angeline.
Si Ann.
Oo nga, Papa P, kamukha mo nga.
Okay. Ha? Ano?
Kumukha nga.
Tingnan ko nga kung magaan.
Saglit lang. Magaan.
Yeah.
Ay, magaan nga.
Magaan.
Magaan.
Mas mabigat pa ako. <laughs>
May dala kami dito sa inyo, Merly, ha? Ito padala sa atin ito ni Ma'am Rowena. Sandali, dito muna tayo.
Smile po dito.
Tagal-tagal akong di nakapunta sa inyo dito, Merly. Kumusta naman kayo? Di naman kayo nagkakasakit?
Hindi naman po.
Yung lagi problema niyong mag-ina, pagkain niyo, no? Nanghihingi pa rin ba kayo sa bayan?
Minsan po.
Minsan-minsan? Hindi tulad noon, halos araw-araw kayo nasa bayan, nanghihingi sa mga politicians. Ngayon, ganun pa rin?
Bihira na lang po. Kasi po, may maliit po akong ano.
Ah, may maliit kang anak. Kasi yung layo, pati lalakarin niyo.
Malayo po.
May karga kang bata, tapos may tatlong maliliit.
Simarlinda, yung ano, bayawak.
Bigay sa inyo ito ni Ma'am Rowena Merly, ha?
Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po, Ma'am Rowena po, sa pagtulong po sa aming mag-iina. Lalo na po sa Sir Efren Espanyol. Maraming salamat.
Sa isahin natin yan, Ivan, Papa P.
Sige po.
Sige, sige, labas niyo na yung mga nandyan.
Ito po yung mga dilata. Benas, ano, sausage.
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 Ito. Jelly bird eggs.
Ito po yung bird.
Candy. Nakain kayo nito? Kain ka nito, baby? O, para sa inyo yan.
Wala naman po yan, ano, hindi sa pagkain.
Oh.
Hawak mo daw, eh. Kasi, hawakan mo daw.
Ito po yung kape, pampatibay ng katawan.
Colgate.
Panggising. <laughs>
Pampagising.
O, pagising.
Panggising sa umaga.
Yan.
Ano pa?
Ano to, Angel?
Oats.
Ah, oats. Tama-tama, pang bata.
Ito po yung sa pangbata, gatas po.
Pang umaga. Breakfast. Tapos ito, ano to?
Ito po.
Walnut.
May pangsaing na po kayo, pangtanghalian po.
Mani pa to? Parang,
Ito po yung ubas.
ito, favorite niya to.
Ang pampaano.
Chocolate.
Oo.
Wow.
Ayos na po yan.
Chocolate na.
Ito, chocolate. Ito pa. Favorite nyo to, di ba? Try nyo tikman.
Tikman niyo po yan. Masarap po yan. Galing abroad.
Ay, sa inyo po to. <laughs>
Ito po ay Lucky Me.
Ang daming chocolate.
Oh, yun oh, pang Alaska.
Kain kayo.
Milk. Pangsangkap sa mga ingredient. Ayun, Nutella, pampalaman po sa tinapay. Opo.
Ito.
Ito po ay Lucky Me. Lucky Me.
Ano yan, Angel?
Tinitimpla po sa umaga.
Bigas.
Ah, oo, tama-tama.
Para po sa kanila.
Sakto sa mga bata. Ano, Angel?
Para po mag-gain weight po sila.
Para medyo bumigat-bigat naman ang timbang ng mga bata.
Para opo, bumigat.
Ito po yung
Tapos sa'yo naman, Merly, yung coffee, ano?
ham.
Ano yan?
Ah, yung spam.
Spam.
Tama-tama, may ano kayo?
Milk butter.
May pang-ulam na kayo, ano?
Ito yung Lucky Me.
Mahilig po ba yan sa noodles? Ang dami po noodles ba?
Opo, kaya pwede po yun araw-araw at
Oo, mahirap sa bata yung mga ganyan, Angel.
Ah.
bawal.
Kaya pag nagkaasawa ka at nagkapamilya, nagkaanak, huwag kang masyado sa noodles, ha?
Po.
Yan yung pinagmumulan ng UTI. O, di ba may UTI ka pati?
Eh, sa ano, opo,
Meron din po ako
Ah,
meron po.
doon.
oo, kaya nga eh.
<laughs> Lahat na ata ng sakit nakuha ko.
Ano?
<laughs> Lahat na po ata ng sakit nakuha ko.
Oo, eh, huwag ganun. Ingat sa mga kinakain, ano?
Opo.
Iyan, Ivan, ano yan?
Sugar po.
Di po ako maingat dati eh.
Ah, asukal.
Asukal po siya. Opo.
Okay, very good. So, yan yun, ha?
Kala ko diaper.
<laughs>
Ano pa yung iba dyan?
Wala na po.
Wala na?
Wala na po.
Wala na po.
Naya na po lahat.
Maraming maraming salamat po, Sir Efren po, sa amin po.
Sige, ha? At sama ko si Angel, si Ivan. Yung isa, yung pinakapogi, kilala nyo na yan.
Apo, kilala ko na po.
Oo, oo, oo. Kasi lagi kong kasama dito pag pumupunta kami rito sa'yo.
Apo.
Sino nga yan?
Papa P po.
Papa P. Oh, kilala ka, Papa P. Ha?
Madalas ka ata dito, Papa P.
Maraming maraming salamat po, Sir Efren, kasi nadala mo po kami. Pwede po ba mag-request ng vitamins po?
Ha?
Pwede po mag-request ng vitamins.
Vitamins?
Apo.
Itong apat mong anak?
Apo.
Alin yung pinakamalnourished sa apat na yan?
Ito po.
Iyan, tsaka yung isa.
Ito po yung isa.
Dalawa.
Apo.
So yung pangalawa at pangatlo ang malnourished.
Ito po yung pang-apo.
Nadara nyo sa health center na yan?
Apo.
Walang vitamins doon?
Wala raw po.
Walang vitamins para sa bata?
Wala.
Itong panganay, hindi naman ito malnourished.
Di naman po.
Yung pangalawa at pangatlo lang.
Hindi rin po.
Yung bunso, hindi rin.
Hindi.
Tama?
Apo.
Okay.
Ito lang po sa amin.
Talagang nakarga nyo kanina, magagaan yung bata, ano?
Magaan lang po.
Magagaan.
Magaan pa sa ano.
Ha?
Sa dala. <laughs> Mga paperweight po sila.
Ha?
<laughs> Mga paperweight po sila.
Mga paperweight, kawawa naman, ano?
Anong maisasuggest mo, Angel?
Kailangan po nila ng mga mapaproteinang pagkain tsaka po vitamins para po lumakas po sila tas lumusog pa po at hindi na po sila maging malnourished.
Lagi din silang may sakit kasi nga malnourished eh, no?
Opo. Kakain po sila.
Maraming maraming salamat po. Kasi po first time po nila makakain ng chocolate po.
Ngayon lang sila nakakain ng chocolate.
Apo. Apo.
Galing pang abroad, no? Galing USA.
Yung candy,
Ay, yung candy, wag mo masyado sila sa candy. Kasi makamamaya sira ang mga ngipin ng mga anak mo, ano?
Hindi naman po yun.
Pagkakakain nila ng candy, tututbrush mo.
may limit lang.
May toothbrush ba yan, mga bata?
Meron po.
Okay.
Napansin ko din po na ano po, yung bahay po nila sa gilid, kailangan po atang i-renovate din. Tapos mapaayos po para po mas comfortable po silang magtulog. Ganun. Tara po, papakita ko po sa inyo yung bahay nila kasi nakita ko po kanina. Medyo tabingi po sa gilid.
Tabingi, tagilid na.
Opo.
Ang dali, tingnan natin. Kita ko ngayon kanina, tinuro ko rin naman. Pakita daw niya sa akin. Ha?
Ayan po.
Ay, oo nga. Tagilid na nga na, Angel.
Opo. Ito po.
Oh, wag kayong sa aso. May aso, makakagatin ka.
Hindi po, ayan. Kawawa naman po sila. Nasaan po kaya ang asawa niya?
Hiwalay na yata sila.
Ay.
Kaya walang naghahanap buhay. Kaya madalas itong mag-iina nanghihingi ng pambiling bigas, pagkain, yan sa labasan, sa mga politicians.
Hirap man po.
Ayan. Ano, Merly, alis na kami ha?
Maraming maraming salamat po. Ingat po palagi kayo. Maraming maraming po. Maraming maraming salamat po. Kaya sana po yung request ko po.
Vitamins.
Apo, vitamins po para po sa mga bata.
Siguro lahat ng yan, mavitamins. Ano? Wala ba yung vitamins sa mga anak mo?
Wala daw po center.
Yan ang problema, Merly. Wala na nga kayong makain, tapos wala pang vitamins, no? Yung ba mga anak mo, ito anong grade na nito? Yung panganay?
Grade 1 na po yan sa pasukan.
Grade 1 na sa pasukan.
Problema ko po, yun, kuya, yung gamit po sa school wala pa po.
Grade 1 na to.
Apo.
Isa pa sa mabigat na problema nito, Merly, pagpasok nito sa school, napakalayo nitong lugar na to, ang hirap pa ng daan. Di ba?
Apo.
O, paano siya papasok? Eh, may mo na maihahatid at may tatlo kang batang inaalagaan. Paano yan? Dalawa na mag-aaral. Itong daycare naman to.
Apo, kasi daycare po yan doon.
Paano mo nagagawin yun? Paano mo tutulungan itong mga anak mo pumasok sa school? Napakalayo nito. Ha? Paano gagawin mo?
Kasama ko na lang po.
Ha?
Kasama ko na lang.
Sama mo na lang. Akay mo silang yung maliliit. Karga mo ito.
Opo.
Diba?
Wala pong magagawa kasi po ginusto ko po ito eh.
Saan yung asawa mo? Di na nagpakita. Yes, Maria Joseph. Yan sinasabi ko sa iyo, Merly. Noon, nag-uusap tayo lagi. Sabi mo, wala, hiwalay na kayo. Tapos kamukat-mukat mo. Nalaman ko, nanganak ka na, buntis ka at nanganak na. Nadagdagan yung tatlo, naging apat. Baka mamaya, sinasabi mo na naman na hiwalay kayo. Tapos mamaya-maya, kamukat-mukat mo, buntis ka naman, maging lima na yan. Ha?
Hindi na. Hindi na po.
Hindi na.
Hindi na po.
Talaga.
Opo.
Kawawa yung mga anak mo. Diba? Gusto mo bang, kaya mo ba silang buhayin, pag-aralin? Ha?
Kaya naman po.
Kaya naman.
Opo.
May mag-aampon ba sa mga anak mo? Papaampon mo yan?
Hindi po.
Ha?
Kasi obligasyon ko po ito.
Hindi mo papaampon.
Hindi po. Una-una po kasi mahal na mahal ko po ang mga anak ko.
Hindi mo papaampon.
Kaya hindi po.
Kaya mo silang buhayin, kaya mo silang pag-aralin.
Opo.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye po. Bye-bye po.
Alis na kami, Merly, ha?
Opo.
Ingat kayo.
Ingat.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye anak. Bye-bye na.
Tara na, tara na. Go, go, go na tayo. Tara, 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 tara. Kawawa naman itong mag-iinang ito. Sana kung may maitutulong lang tayo, maipagawa natin ang bahay dun sa malapit-lapit sa labasan.